Ko sa pick up nga orange diri sa Purok 8. Ang among iring naligsan. Kay balo siya nakaligis sa iring. Kaso diretso siya. Diri ka porsyon, no. Kalo pa yung dugo diri aw. Na. Kalo pa yung dugo. Kay balo siya nga <clears throat> naligsan ng iring. Ni diretso lang siya. Sunod, sir, boss. Hinahina na magpadagan, boss, kay wala man ka nagdali. Shout out da kanimo. Manghinaot lang ko nga makaamgo pug ka. Kay ang iring po namo diri oh, luoy kayo. Sagla ra ni pero pinangga namo ni. Salamat kayo, boss. Salamat kayo. Nakay nga salamat. Amon iyang ilubong. Amon siyang ilubong. Usod na mo kano. Pobre mami. Karton na mga ikuan ani. Isod. Pick up nga orange, shout out ko. Padong Purok City.